Ito, ngayong araw mga sir, meron tayong training. Papansin nyo, oh, bagong muka. Totally mga sir, ano, uh, kanya yung motor na to mga sir. At uh, nakiusap si sir na siya ang gagawa ng motor niya at i-guide lang namin siya. Sakto naman, kunti lang yung ginagawa natin. Isunod mo yung ano, yung panggilid ngayon. Yung chassis mo, usod mo ng kunti doon para hindi ka mahirapan dito.
Labas muna natin.
Pag gusto mo, ilabas na lang, tanggalin mo na lang yung ano, yung mga magneto dyan. I-double check mo yung mga sasabit. Tulungan mo ilabas muna. Yan, sa kanya mga sir, nakiusap si sir na, ano, na gusto niya kasi matuto. Dahil nga, uh, mahilig din siya mga likot. Kaya ito, siya na ang uh, gumawa sa motor niya. At ang uh, problema kasi nung sa motor niya mga sir, kalampag yung kanyang sigunyal. Kaya binaba yung makina, pinaghiwalay sa kanyang chassis. Siya po lahat ang nagkalas niyan. At uh, syempre, kapag kaganyan, na uh, gusto niyo matuto, or first time yung magkalas ng ganyan, pinaka-importante naman dyan, pagdating sa, kumbaga sa baraha, re-revisahin nyo muna yung baraha nyo. Ganon din dito. Kumbaga yung tornilyo, ibukod-bukod nyo na lang kung sakaling hindi nyo pa kabisado, bukod-bukod nyo lang yung mga tornilyo, kada tanggal, tatandaan nyo lang kung saan galing. Kung gusto nyo, may video, may cellphone naman kayo, i-video nyo kada galaw nyo, para at least hindi kayo maano, malito. I-set mo yung panggilid, tanggalin mo na yung pulley para hindi mapirsa mamaya yung sigunyal kapag ka natanggal mo yung head. Tapos yung tornilyo ng panggilid mo, ilagay mo na lang dyan sa mismong cover mo. Yan, siya po na ito, version one, si Kapulong, ngayon. Busy, may dinala sa atin na galing, ewan ko kung saan, malayo, malayo pa daw to eh. Kumbaga, dinala niya na lang yung makina mismo ni sir. Dahil kung ano-ano na yung pinabibili dyan sa motor na yan. Mio Salty yata yan. Mio Salty. At uh, kung ano nakikita nyo, ganyan niyang dinala ng customer. Dinala niya pati yung harness. Kaya winawiring ni Kapulo yung harness. Tatry natin kasing paandarin ng ganyan. Dahil si sir na lang daw yung magkukunik niyan. Basta mapaandar lang. Kasi kinonvert yung kanyang ano, C D I sa four pin. Kaso mahina yung power. Hanggang sa bigla na lang daw siyang ano, huminto. At ang nakita ni Kapulong, yung sa positive ng battery o sa light coil ng ano pala, ng stator, nilagay sa ground. Kaya siguro biglang huminto yan. Yan ang sabi ni sir.
Ito, pinupokusan natin si sir para kahit paano eh, sa susunod na pagkalas niya sa motor niya o di kaya gum- magtayo siya ng shop niya, eh di at least may idea na rin si sir.
Ako, nililipat mo yung motor.
Yan, tanggal niya na yung ano. Tapos sabi ko, isa-aggregate na lang. Isunod mo lang ano, tanggalin yung nut ng pulley. Yan, yan. nineteen yan. Tapos kuha ka ng impact. Yung ginamit mo kanina. Ah, twenty-two pala, twenty-two. Yan, tanggal niyo na yung sa ano. Sabi ko, eh, dito na lang sa head. At uh, syempre, tatanggalin niya na yan. Dapat ay uh, mapagmasid siya dyan. Dapat tatandaan niya rin yung mga tornilyo.
Ang inam, wala.
Yan, O G T yan mga sir.
Ang hindi matanggal-tanggal, tanong pa ng tanong.
Yan, tandaan mo sa paghugot. Okay, ayan. Okay, tanggal mo na. Sunod mo yung block naman. Yan, tapos segregate mo. Ah, tanggalin mo na yung gasket. Tapos tanggalin mo na yung chain guide. Yan, kahit, kahit sa ano yan, papalitan mo naman yan. Yung chain guide, baka mabali, unahin mo yung chain guide. Yan, pati yung chain guide. Yan. Yung sa taas, maiiwan yan. Dahil may tornilyo pa doon sa kabila. Yung gasket, kahit na huwag mo na isama yan dyan. Dahil magpapalit ka naman yan, hindi mo na pwedeng ibalik yan. Tapos sugutin mo na ngayon yung block. Ah, sige. Sige. Ah, tapos tignan mo ngayon kung may kalmot yung block mo. Itutok mo sa ilaw pagka ano. Tapos damain mo yung ilalim ng block. Da- damain mo rito. Tapos yung mga dowel pin, napaka-importante yan. Dapat uh, kumpleto yan. Ito, dadamain mo to, saka dito. Ayan, mararamdaman mo rito. Makikita mo may bukol dito. May parang may, may mga parang oblong, ganun. Oh, kuliglig yan ah. Ano nangyari? Kuliglig? Ayan. Para sa akin, okay pa. Oo. Kaya choice mo naman yan kung gusto mong palitan. Okay pa, normal lang yan. Ka hair in line. <laughs> Oy, ah, ah, na, napansin ng mga audience natin. <laughs> Ah, okay pa yan. Ah, tapos, isusunod mo ngayon, tatanggalin mo yung kwan dito. Ito, tanggalin mo yun to. Itong cover ng ano, ng magneto.
Ayan, tatanggalin niya na. Sige. Tapos doon din sa baba ah, para mag-match. Doon sa, yan. Ikamay mo ah, baka matusok doon sa ano, stud.
Mas tabok pa agad. Tinatanggal ko lang yung ano ito.
Okay, kamay, kamay mo na. Kung kaya ng kamay na, dahan-dahanin mo lang siya. Pansin niya, sumama na yung sigunyal sa kabilang crankcase. Yan, yan yung patunay na kalampag yung motor ni sir. Kaya binaba yung makina. Tanggalin mo yung sigunyal. Yan, atake mo yan. zero zero naman yan. Hop, malalaglag yung sigunyal. Tanggalin mo, ah, kamayin mo, ganun mo. Yan. Yan, yung papalitan natin, sigunyal. O, tapos ngayon, gagawin mo na dyan, maglilinis ka na. Yan ang uh, mahirap na parte yung paglinis. O, yan, ang kakailanganin lang natin dyan, yung kunya. O, para doon yan sa ano, ibukod mo lang yan. Tuturo ko sa iyo mamaya kung saan mo yan na uh, tanggal. Doon, pagsamahin mo doon. Doon, pagsamahin mo yan doon. Doon, parte doon. Yan, pagsamahin mo yan dyan. Turo ko sa iyo mamaya yan. Ah, tapos yung langis, ipatumba mo to para matanggal yung ibang natitirang langis. Saka ilagay mo doon sa drum. Yan, kalampag.